Uy, R B, bilisan mo.
Nanunula ka. Ito. Gagayin ko yung...
Uy, dito, dito.
Pang-piso net. Pang-piso net din yan. Hindi, ito muna. Pag ganun nga tayo eh.
Paunahan makaagaw.
O, game. O.
Oh, yan oh. Tae naman yan.
Isa. Ito muna. Hindi.
Ito, dito ko dito.
Yan si Kenken.
R B, bilisan mo, R B, ah.
Isa.
Bilis kamay niyan.
Dalawa.
Ayun o.
Tatlo. Tayo ba yan? Oh, panis. Ano tayo? O, ganun ulit. Puta, may pi- pang-piso net na to. Huwag magtulakan.
Yan, nanunula ko.
Walang mag... Isa.
R B, bilisan mo.
Dalawa. Tatlo. Puta, malaki to ha.
Sino nakakuha? Sino nakakuha?
Kwenta yan ha, puro barya. Ganun nyo agad para wala kayo.
Sa!
Ganun nyo na agad para walang tulakan.
Ganyan.
Isa.
Dalawa.
Dalawa. Tatlo.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Tatlo.